Hello guys, ayan na. Galing po kami sa wet market. Nagbili po kami ng aming mga kinakailangan sa pang-araw-araw. Siya, nagbili ako ng mga sibuyas, kamatis, saging, talong, isang tray ng egg. Tapos ito yung excited ako, sitaw. Ito yung moron ang sinasadya ko pag linggo ha, kasi naalala ko kasi yung mama ko nito. Yung moron na galing, galing sa Leyte, yung ganun ba, naalala ko si mama. Pero hindi to galing sa Leyte ha. Kakain muna tayo bago tayo magluluto. Ayan, nagpakulo na pala ako ng itim na munggo at lalagyan natin yan ng buto-buto. Yan yung munggo na itim. As you can see. At ito ng ating karne. Paghihiwalay-hiwalayan lang natin. At ito yung laman. Ito yung buto-buto. So, kailangan natin ito. Kasi lagyan natin ng buto-buto yung ito. Ganyan lang. Lalagay natin sa munggo. Good. Hugasan ko lang. Ayan. Yung buto-buto, tapos ko na nahugasan. Lagyan ko na ng asin. At tayo ay magpainit na ng kawali. So, kasi dyan tayo, oh, kawali. Basta yan na. Para dito tayo magluto kasi nga sabaw to. Sabaw. Para sa tag-ulan. Ayan, mainit na ang ating tapos ilagay na natin tong karne. Woo! Shush! Lupit naman, pre. Yan na. At patustahin lang natin yan. At ihanda na natin yung mga sangkap na gagamitin natin kasi patutungin pa natin. O pa, anuhan muna natin, patustahin. At takpan lang.
So, ilalagay na natin yung ating mga materyales katulad ng luya at saka ang ating sibuyas. Mamaya na yung sili. Tapos paghalo-haluin lang natin. Ganun lang. Ganun lang. Parang nagluluto lang din kayo ng munggo. As you can see, may kamatis pala to dapat. <laughs> Bago ko makalimutan, kailangan natin lagyan ng kamatis. Okay. Madali lang ito maluto kasi baboy pa yung baboy pa yung baboy.
Baboy ba?
<laughs>
Ito maluto kasi baboy.
Bata pa yung baboy natin at lagyan natin ng isang Knorr cubes. At lagyan natin ng paminta.
Ang bagoong hindi nilagyan.
Wala.
Bagoong.
Bumili ka.
Ayoko na.
Paminta. At saka patis. Ganyan. So, paghalu-haluin lang na naman agad. Ayan. You can see, guys. Ganyan na siya. Tapos, ilalagay na natin yung ating pinakuluan na munggo. Kasi doon na din natin to ipapalambot. Ito siya, guys. Ito, munggong itim or violet or any kind of different colors. Char. Basta ito, dito na natin din palambutin. So, ibuhos lang natin to. As you can see, the color is like a violet. Tingnan yung karne mamaya magiging ano yan. So, ganyan lang siya. Baka natin hindi nakikita. Kasi natatakpan ko. Kasi ganyan na siya, guys. Magiging itim na yung karne mamaya natin. So, dagdagan ko lang kunti ng tubig. Tapos, ayan, palambutin lang natin. At bago ko makalimutan, lagyan pala natin ng sili. At dagdagan din natin ng water sa Pasig River. Ayan, dagdagan lang natin ng isang galon, char. At pakuluin lang at palambutin. And that's it. Uy! <laughs> Yung mga kamatis. Magre-refill lang ako ng aking mga condiments. Ito, isa na lang talaga yung natira. Kunin na natin. So, yung kamatis. So, ito na lang yung bawang ko din. So, tanggalin lang natin. Kasi ipapaibabaw natin yung ating bawang. Uy, na mga natira. At ito yung aking bawang na nabili for only 50. Uy! Nakasunog na. Refill lang natin ito para lagay natin sa ating mga lagayan. At ayan, diyan na siya sa ibabaw yung mga ano ko. Ay, may nahulog pa. Ayan. Ganyan lang. Mag-restock po tayo ng ating mga ano. Tapos ito yung aking luma. Ito na naman ang ating ipailalim yung mga. Tapos ito. Ayan. At ang sili, ilalagay ko na lang siya sa ref. At ang kalamansi, ilagay lang natin dito sa ating may kamatis.
So, kakasaya ko na talaga sa buhay. Siguro tumatanda na talaga ako. Kasi kakasaya ko na talaga itong mga ganitong ano na. Parang matutuwa na ako pag mga puno yung mga condiments ko na lagayan. At saka ito may ano pala ako, chicken nuggets pa pala ako natira kagabi, tatlo. Because I love you! <laughs> At saka yung talong nito, 25. Tagpiso atang isa. So, ayan, papasok ko lang at saka ilalagay din natin sa ating mga lagayan. Ayan. Wala, hindi na nakita yung kamatis ko. Tsaka may luya na tayo din pala. Luya, tsaka bawang na lang. Masaya na ako sa mga ganyang bagay lang. Na kompleto yung gagamitin ko sa kusina. Re-refill na tayo sa ating egg. Kasi wala nang ano, dalawa na lang yung egg ko kasi. Kaya ayan. Mag-refill niyo ako. Sabay akong i-refill to. Yung gusto ko matry yung mga ganyan na mga lagayan. Ano ba? Yung ganyan. Yung mga ganyan na galawan ba? Yung nakikita ko sa ano. Isang tray is 150 lang. Kaya super sulit na ang aking mga materials. Ha? Nadating tayo sa materials. Yung dalawa. Dalawa pa rin ako natira. Kasi egg is life. Pag wala tayong madali na ulam, yung ating lulutuin. Ito yung madali natin lutuin. Diba ang laki? For only 150 yung isang tray. Ay, nabasag pa pala yung isa. So, ano kailangan kong gawin? Kailangan natin itong lutuin. Kasi nabasag yung isa. Eh, wala na talaga tayong choice. Kundi, ilagay na natin ito dito sa gilid ng may egg. Kasi konti lang naman naman. So, ilagay lang natin sa gilid ng egg. Kasi may chili dito. May chili, chili. Chili, chili. Gusto pa naman na yun. Ilagay ko lang dito sa gilid. Hindi pa ako naka-check out ng lagayan ng mga egg. Diba kasya na? Yan. Ayan, tapos na yung ating egg. Lagay na natin ating mga prutas at gulay. Sa ilalim. Ayan, ito. Chili. Hindi natin malagyan. Yung parang yung ating suko. Mga tubig. So, yan. Thank you for watching. Oh, amo. Ko pala yung amo ko. Ngayon, tapos na siyang nagwashing. Ayan. Nag-aano na siya ng aming malunggay na ilalagay doon. Para mas sobrang sarap. Ko na palang videohan. Tapos na pala yung aking pagluluto, ha. Tinimplahan ko lang at saka pinalambot at saka ito na, may malunggay na din. Woo! Kain na tayo! Tignan mo yung umuusok. At ayan na siya, oh guys. Tingnan nyo. Ooh, di ba? Umitim na din yung karne natin. Ganyan. Parang munggo lang siya, pero ganyan ang pagkaluto. Ang sarap-sarap. Yung buto, oh. So, kain na tayo. Ang kulay itim din na masyadong maano. Kain na, guys!
Ayan, ang sarap, diba? Sarap na sarap. Ang buto-buto. So, nakaganito pala ako kasi nagbabad ako sa hair ko. Thank you, Lord, for this blessing again, for every day. Wala ang kulay ng kanin, magiging itim na rin. Ibigay na yan.
Hindi mo ba lahat ng ano? Ha? Hindi mo lahat?
Hindi ba ano ba? Hindi na? Anong inanuhan ko? Dito na yung buto. Yan. Ito? Okay. Kain na eh. Ah! Naku na! Ang na. Sarap. Okay. Bye. Kain kami.